Ngiti ka naman dyan, final interview mo eh. Ano iniisip mo sa final interview mo?
Kung ano i-interview sa akin.
Good morning mga kabukid! Maaga nga pala kami na gumising ni Ading Nerelyn ngayong araw dahil sasamahan natin siya papunta sa S M North Edsa. At nakalabas na kami ng boarding house. Ayan, kita nyo po, bihis na bihis na kami. Ang outfit ko ay panggala. Kay Ading Nerelyn naman ay pang-apply. Ka-formal attire siya mga kabukid dahil sasamahan natin si Ading Nerelyn sa kanyang final interview. At tricycle nga pala ang sinasakyan namin mula boarding house papuntang bus terminal. Siya nga po pala mga kabukid, ako ay nag-voice over na dahil dito sa Maynila masyado pong maingay ang paligid. Panigurado, hindi nyo ako maririnig. Kaya nag-voice over na ako para maintindihan nyo po ako. At nakababa na kami ng tricycle at dito nga pala kami dumaan sa mga bilihan dahil naubusan kami ng stock ng face mask. Kaya bumili si Ading ng isang pack, yung paborito namin na design ng face mask. Kailangan kasi namin mag-face mask dahil super galbok dito sa Maynila at saka sanay na sanay na kami mag-face mask simula nung pandemic. Basta may pupuntahan at lalakaran kami, lalo na kapag nagta-travel. At nandito na nga pala kami sa Valenzuela Gateway Complex. Ito yung bus terminal dito sa Valenzuela, Manila. Si Ading Nerelyn na muna ang bumili ng aming ticket papuntang S M North Edsa. At tinatanong ko siya kung magkano ang aming ticket. Aba eh, twenty-four pesos pala ang bawat isa. Habang kami ay naglalakad, ay kako sa kanya, doon kami sasakay sa bus na may karatulang pa S M North Edsa na may kulay white with navy blue. Ay kako ako ang mamamasahe naman mamaya pabalik. At yun, iniabot na namin sa konduktor ang aming ticket. At siya na nga pala ang pinauna ko na umakyat ng bus. Sinasamahan ko nga pala siya mga kabukid dahil hindi pa siya marunong magpabiyahe-biyahe dito sa Maynila. Mahirap na, baka maligaw pa. Kaya tinuturuan ko na at dahil wala nang bakanting upuan na kami ay pwedeng magkatabi, ay ayun, nagkahiwalay kami ng upuan. Habang kami ay nasa biyahe ay talagang nakadungaw si Ading sa bintana. Gusto niya kasi makita ang ganda ng Maynila. At saka first time niya kasi makarating dito. At yun, enjoy na enjoy siya pero nag-iisip yan sa kanyang final interview. Nakababa na nga pala kami mga kabukid at dali-dali na rin kaming tumawid dito sa tawiran papunta dito sa entrance ng mall. Ayan, mai-air ko na ng balat ng mga taga-bukid. Ito nga pala yung first apply ni Ading ng trabaho. Hindi nga ako masyadong nakapag-vlog simula nung sinasamahan ko na siya. Lagi akong kuyabe. At ito na nga, sabi ko sa kanya, magbablog na ako. Kako diretso gala na din dito sa S M North Edsa. Niloloko ko nga siya, sabi ko, parang nanay ako na mag-e-enroll ng anak. Ay mula baga naman kasi nang mag-apply siya.
Nakapasa siya sa first interview, pagkuha ng requirements, pa-medical at ito na nga, final interview, ay naging tour guide ako. At nakapasok na kami dito sa mall. Sakay-sakay kami ng hagdan na umaandar. Oops, pinapatawa ko lang po kayo mga kabukid. Este escalator pala. Nagtambay muna kami dito saglit sa food court para magpahinga at mag-relax saglit.
Makangiti ka naman dyan, final interview mo eh. Ano iniisip mo nun sa final interview mo?
Kung ano i-interview sa akin.
Iniwan niya na nga pala ako mga kabukid at papunta na siya sa kanyang pupuntahan. Kako galingan niya at good luck. Dito ko na siya hinantay na lang. At pagkatapos ng final interview ni Ading, may result agad at nakapasa siya mga kabukid. Congrats! May first job na siya. Tuwang-tuwa siya. Syempre ako din. Sinulit-sulit na nga pala namin ang paggala dito sa S M North Edsa. Grabe! Ang laki pala nitong mall. Kulang ang oras namin para makagala. Ang tagal ko kasing nag-antay kay Ading Nerelyn. At dahil gutom na kami mga kabukid, dito kami kumain sa pambansang kainan. Ito lang kasi ang kaya ng aming budget at lunchtime na din naman. Kaya ito na ang aming pagkain pananghalian. Ako na ang umorder ng pagkain namin at kako kay Ading maghanap na siya ng aming mauupuan. Ito nga pala ang number namin. Bago sa aking paningin, kapag nag-vibrate pala o tumunog, eh kukunin ko na ang aming pagkain. At habang nag-aantay kami ng aming order ay nagkukwentuhan kami ni Ading. Sabi niya nga pala mga kabukid, bago daw pala matanggap sa trabaho ay maraming pagdadaanan na proseso. At kinuha ko na nga ang aming pagkain. Pagdating ko sa table, hinahanap agad ni Ading ang mabili niya na sundae ice cream. Sabi ko wala, out of stock daw eh, sabi nung nasa counter. Favorite niya kasi yun mga kabukid. Siwa ng aking in-order mga kabukid. Swak na ito sa amin. Tag isang cup ng kanin, tag isang fried chicken, at tag isang basong iced tea. Busog na kami sa ganito at swak pa sa aming budget. Lalo na at nagda-diet kami. Grabe talaga yung tuwa ko kay Ading kasi natanggap na siya sa kanyang magiging work. At ako'y mag-aalok muna. Kain po tayo mga kabukid. At thank you Lord for the food. Sabi ko nga kay Ading ay napaka-bless niya dahil isang apply niya pa lang ay natanggap na siya. Worth it yung pagod namin from the start. Ma-share ko nga lang mga kabukid. Kwento kasi sa akin ni Ading Nerelyn, siya daw ang magpapa-allowance kay Ading Noriel na nasa kolehiyo na ngayon. Tulong niya daw kay Nanay Nelia at Tatay Noli. At nawala na din daw yung kaba na nararamdaman niya kagabi. Napalitan na din daw ng tuwa at galak. Kapag may extra daw siya na sahod, mag-aabot din daw siya kay Nanay Nelia. Ay, napakabait na anak. Excited na nga kaming sabihin kina nanay at tatay na natanggap na siya sa trabaho at mas gusto ko nga siyang unahan na. I'm sure matutuwa ang mga iyon, yung tipong babati ng congrats, sabay kantyaw ng pa-ice cream naman dyan.
Usong-uso yan sa amin ay. At maraming salamat din po kay Lord dahil binigyan niya ng kakayahan at karunungan si Ading Nerelyn. Magsha-shoutout po muna ako mga Kabukid. Shoutout po kay Ma'am Carmen Capistrano at Sir June Capistrano from Canada. Shoutout po kay Sir Bonyok de la Luna. Shoutout po kay Tatay Amang, Ma'am Estelita, Ma'am Sylvia, Sir Phil at Sir Tony from Canada. Shoutout po kay Sir David Malabanan from Edmonton, Canada. Shoutout po kay Tita Texas from U S A. Shoutout po kay Sir Peter and Ma'am Leonie from U S A, California. At shoutout po sa lahat ng mga Quitanos family from Canada. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba ng aking video sa aking YouTube channel. Huwag nyo na din pong kalimutan na mag-comment, mag-like, mag-share, mag-subscribe. At huwag nyo na rin pong i-skip ang ads. Hit the bell button para lagi kayong updated sa mga susunod kong vlog. At pagkatapos namin kumain ay dumiretso na kaming pauwi at sakay-sakay na kami ng bus. Mahirap na, baka maabutan namin ang traffic. Ayaw ko kasi na magabihan kami sa daan. Dumadating kasi minsan sa point na wala kaming masakyan papasok sa aming boarding house. At ito, sakay-sakay na nga kami ng tricycle. Ito nga pala yung maghapon naming lakad din na nakakapagod. Pero super saya, lalo na yung isa dyan. So paano mga kabukid, hanggang dito na lang ang aming vlog. See you po. Bye-bye mga kabukid. I love you all.